Isang mapagpalang araw sa inyo, mga kasimbahay. Halina't makinig at magnilay sa salita ng Diyos para sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, habang paalis na si Jesus ay may isang lalaking patakbong lumapit. Lumuhod sa harapan niya at nagtanong, "Mabuting Guro, ano po ba ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan?" Sumagot si Jesus, "Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti kundi ang Diyos. Alam mo ang mga utos: huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang magsisinungaling sa iyong pagsaksi, huwag kang mandadaya, igalang mo ang iyong ama't ina." "Guro," sabi ng lalaki, "ang lahat po ng iyay tinutupad ko na mula pa sa aking pagkabata." Magiliw siyang tiningnan ni Jesus at sinabi sa kanya, "Isang bagay pa ang kulang sa iyo. Humayo ka, ipagbili mo ang iyong ari-arian at ipamigay mo sa mga dukha ang pinagbilhan, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, bumalik ka at sumunod sa akin." Namanglaw ang lalaki nang marinig ito at malungkot na umalis, sapagkat siya'y napakayaman. Pagsasadiwa. Sa Ebanghelyong nabasa ngayong araw, isang lalaki ang humahangang patakbong sumalubong kay Jesus. Sinasabing hindi lamang bunga ng pagiging bago ng mga aral ang impluwensya ni Jesus, kundi sa mahiwagang pang-akit na nagmumula sa buo niyang pagkatao. Malinaw na ang lalaki matalino, walang ginawang masama sapul sa pagkabata. Kaya nga, tinitigan at minahal siya ni Jesus. At may pagnanais na makamit ang buhay na walang hanggan. Gayunman, malungkot siyang tumalikod nang sabihin ni Jesus na ipagbili mo ang iyong mga ari-arian at ipamigay mo sa mga dukha. Kakaiba siya sa mga alagad na walang lingong likod na iniwan ang lahat sa isang tawag lamang ni Jesus. Napakalaking bagaheng hindi matalikuran ng lalaki ang kanyang mga kayamanan.
Malaki ang hamon sa atin ng mga pagbasa sa araw na ito. Nawa gabayan at pagpalain tayo ng Diyos upang maisabuhay ang hamon at diwa nito.
Ako po si Father Angelo Paulo Asper ng Society of St. Paul. All for the Gospel.